Kamusta? Ako si Doktor Mateo, ang kaibigan mong doktor online. Nandito para tulungan kang alagaan ang iyong kalusugan araw-araw. Maraming matatanda ang hindi namamalayan na ang simpleng kinakain nila araw-araw ay nakakasama pala sa kanilang kidney. Tandaan na habang tumatanda, humihina ang ating bato at mas nagiging sensitibo ito sa sobrang alat, asukal at toxins mula sa pagkain. Kapag hindi ito naagapan, maaaring mauwi sa chronic kidney disease na mahirap ng gamutin. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang mga pagkaing dapat iwasan ng seniors para mapanatiling malusog at gumagana ng maayos ang ating mga bato. Una, processed na pagkain, hotdog, bacon, longganisa at canned goods. Ang mga processed food ay puno ng preservatives at sobrang alat or sodium. Kapag madalas itong kinakain ng seniors, nahihirapan ang kidney na i-filter ang sobrang asin at toxins kaya mas bumibigat ang trabaho nito. Halimbawa, ang pagkain ng delata halos araw-araw ay maaaring magdulot ng fluid retention at high blood pressure, dalawang bagay na direktang sumisira sa kidney. Mas mabuti kung piliin ang fresh na karne o isda kaysa sa pagkain na processed. Pangalawa, pag-inom ng soft drinks at matatamis na inumin. Ang mga matatamis na inumin gaya ng soft drinks, powdered juice at energy drinks ay puno ng asukal at phosphorus additives. Ang sobrang sugar ay nagdudulot ng diabetes at kapag diabetic ang isang senior, mas mataas ang risk ng pagkasira ng kidney. Ang phosphorus naman ay nag-iipon sa dugo at nakakaapekto sa buto at kidney function. Kaya kung mahilig sa malamig na inumin, mas piliin ang tubig o fresh fruit juice na walang halong asukal. Pangatlo, sobrang alat o maalat na pagkain. Chips, instant noodles, patis, bagoong. Ang sobrang alat ay direktang kalaban ng kidney dahil pinapataas nito ang blood pressure at pinapahirapan ang trabaho ng bato sa pag-filter ng sodium. Kadalasan, hindi napapansin ng seniors na mataas pala ang sodium content ng paborito nilang instant noodles o chichirya. Kung hindi makaiwas, subukang bawasan ang alat at gumamit ng natural na pampalasa gaya ng sibuyas, bawang at herbs sa pagluluto.
Pang-apat, pulang karne at matatabang pagkain. Ang red meat gaya ng baboy at baka, lalo na kung madalas kainin at luto sa mamantika, ay mahirap tunawin ng katawan. Ang sobrang protina mula dito ay nagdadagdag ng load sa kidney, habang ang taba ay nakapagpapataas ng kolesterol at blood pressure. Mas ligtas kung pipiliin ang isda, manok na walang balat o gulay bilang alternative source ng protein. Panglima, sobrang pag-inom ng kape o tsaa. Bagamat may benepisyo ang kape at tsaa, kapag nasobrahan, ito ay nagdudulot ng dehydration at mataas na blood pressure, dalawang kondisyon na nakakapinsala sa kidney. Para sa seniors, limitahan lang sa isa hanggang dalawang tasang kape o tsaa sa araw at siguraduhin may sapat na tubig na iniinom sa maghapon. Para mas maging epektibong alagaan ang kidney, tandaan na ang pagkontrol sa pagkain ang pinakamahalaga. Iwasan ang mga pagkaing sobra sa alat, asukal at taba. Kumain ng mas maraming prutas at gulay. Uminom ng sapat na tubig at limitahan ang processed at instant food. Para sa mga seniors na may diabetes o high blood pressure, mas doblehin ang pag-iingat dahil mas mataas ang risk ng kidney damage. Ang simpleng pagbabago sa diet araw-araw ay malaking tulong para mapahaba ang buhay ng inyong mga bato. Kaya mga kaibigan, kung nais ninyong manatiling malusog ang inyong kidney, magsimula sa simpleng pag-iwas sa mga pagkain ito. Ano sa mga pagkaing nabanggit ang madalas mong kainin? Sa tingin mo, kaya mo bang iwasan ito para sa kalusugan ng iyong kidney? Kung nakatulong ang video na to, i-type ang yes at more naman kung gusto nyo pa ng dagdag na kaalaman. Huwag kalimutan na i-like ang video at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga bagong health tips. Muli, ako si Doktor Mateo. Lagi mong tandaan, ang kalusugan ay kayamanang hindi nawawala. Ingat ka palagi at magkita tayo sa susunod na video.